Hello guys! Ayan, nakagawa na naman ako ng triangle para sa kubos muradab. Kubos muradab po ngayong umaga ang aking lulutuin. Ayan, ang kubos muradab. Hello guys! Ang harap ko, humanap ako ng lalagyan ko ng aking camera. Ito, ang kubos muradab. Ayan. Pabaliktad lang siya ganyan. O, di ba may kubos muradab ka na pang almusalan. Ganon. Tapos, ganon uli. Triangle uli. Ayan. Hanggang sa maging triangle siya. Ayan. Ang breakfast today. Ayan, ganito ang ginagawa ko pagka umaga. Ang gumawa ng muradab or kubos ragag. At yun lang guys. Thank you for watching. Ayan guys, ang ating kubos muradab. Ayan, igaganyan. Ayan, ibibiling baliktad lang. O, diba? Ang hirap. <laughs> Ayun. At yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye.